Kabila kong paa. Walang panimbang ito eh. Kaya ako'y nag-interest nung nakita ko yung Tagalalig. Ba sabi ko, parang maganda. Jaime Lopez, taga uh, Tiaong. Uh, na-mild stroke lang, two thousand twenty-two. Nag-uula ako ng kalabaw, mainit, ay biglang na lang nagdilim ang paningin ko, nawalan ako ng malay. Mahirap pagka yung sanay katutoy sa trabaho, bago bigla kang papahinga. Eh, mahirap pagka hindi gagalaw lalo, lumpo. Malaking bagay, malaking bagay talaga. Sa kagaya naming pilay, ah, ang malaking pagkakaiba talaga tutoy, ninety-nine percent na sadyang masarap ang pakiramdam. Kasi dapat ay pahilantod eh. Eh ngayon, eh di, nailakad ko ng maganda. Maganda. Maganda, maganda siya. Kaya nag-interesado, naging interesado ako eh. Kaya malaking bagay. Malaki. Malaki. Kaya malaking pasalamat ko kay Gob. Pag ako araw-araw ilalakad, magmumotor, hindi na ako nakakapagmotor. Hindi kasi maituon. Ngayon, naiituon ko pag may ganito. Hindi makakasakay na ulit ako sa motor. Ah, maraming salamat, Gob Aragones, at uh, ang mga tao ay nabigyan mo ng tulong. Yung mga nahihirapan lumakad, ay medyo ngayon nakakalakad na. Ah, maraming salamat, AKAY ni SOL Party List. Maraming salamat po sa inyo.